Meron daw pong natitirang alas. Merong isang alas etong grupo ni Digong kontra sa I C C trial na mangyayari nga uh, sa September twenty-three. Yan, meron daw alas. Ano kaya etong alas na ito? <laughs> Parang nga naman hindi masyadong halata, ano ho, na aligagana ang grupo ni Digong. Kasi kahit yung mga nasa paligid ni Digong, katulad tulad ni Harry Roque, at yung uh, mga lawyers ni Digong, hindi nagkakaintindihan. Nagbabangayan. Sa tingin ko, ito ay isang pagkukunwari na, kun, na, na kuno, um, kunwari ay handang-handa sila. Pero ang totoo niyan, mas handa sa inyo ang prosecution. Matagal nila itong pinaghandaan. Matagal nilang nilikom ang, uh, mahabang panahon nilang nilikom ang mga ebidensya laban kay Duterte. So sa tingin ko, ito ay palabas na lang netong si Sara Duterte. Ang pinaka magiging palabas pa netong mga ito ay ito ang sinasabi ni Sara Duterte na kuno sa naturang araw na magkakaroon nga ng pre-trial chamber or, or, or ito yung muling haharap si Digong uh, para nga sa confirmation of charges. Ang sinasabi ni Sara Duterte ay naghahanda na rin daw ang mga taga-suporta ni Digong. Silang lahat daw ay magtutungo sa The Hague para magpakita ng suporta kay Digong. Mukhang, mukhang sa puntong yan, lalo kayong mapapasama. <laughs> Alam mo naman yung ugali ng mga D D S na hindi mo talaga pwedeng ipagmalaki kahit sa ang panig ng mundo. Talagang ikahihiya natin yan. Talagang nakakahiya ang ugali ng mga diehard. Tapos sa mismong araw pa ng confirmation of charges, diyan nyo pa dadalhin yung mga D D S na nagsisi, nag-aaway-away, di ba? Nagsisigawan sa uh, tinatawag nila na Duterte Street dyan sa The Hague. Anak ko po, mukhang mapapahamak lalo kayo. Hmm. Ito na ha, inanunsyo na na kuno ay naghahanda na rin ang grupo nga ni Sara Duterte. Parang gusto niya sabihin na handang-handa sila. At uh, yun nga, meron daw silang alas laban sa I C C. Mantakin nyo, ang kakalabanin nyo ay yung I C C. <laughs> Hindi po, dapat po meron kayong alas laban sa prosecution, laban sa mga nag-aakusa kay Digong, laban sa mga naghain ng kaso laban nga kay Digong. Hindi sa I C C mismo. <laughs>